Reaksyon ni Paulo Avelino, hindi kinaya ang kilig, sa ginawang ito ni Kim Chiu.
Chikatezz today.
Muli nga ay bumisita si Paulo Avelino sa It's Showtime, para mag-promote ng kanyang movie na Elevator. Kitang-kita ang saya sa mukha ni Kimi, sa muling pagbisita ni Paulo sa kanya, sa naturang noontime show, maging ang audience ay kilig na kilig sa KimPau. Maging ang Showtime family, todo ang panunokso sa kanilang dalawa.
Paano uli yung tulak?
Ha?
Paano uli yung tulak?
Aray!
Ay! Grabe! Kimi! Grabe! Na-fall ka kay Paulo. Na-fall ka kay Paulo.
Grabe din ang kilig ng audience, nang kunwaring tinulak si Kimi, at alerto naman na sinalo agad siya ni Paulo. Yung ngiti ni Paulo pagkasama si Kim, hindi talaga nagbago, at kung paano siya tumingin kay Kim na tila in love na in love. Patunay din na di nabawasan ang pagiging sweet nila sa isa't isa, mas lalong nadagdagan pa. Samantala, grabe talaga, napaka-supportive sobra ni Kim kay Paulo, kahit na hindi siya kasama sa movie, maging sa Instagram story ni Kim, ang mga video, photo ni Paulo, at walang kinalaman yon sa serye nila na magkasama. Todo promote pa nga siya, na tila nakikiusap sa mga fanay niya, na panoorin ito sa mga sinehan, jowa level talaga ang Chinita Princess kay Paulo Avelino.
Chikatezz today.